Gerald Anderson, itinangging si Vanie Gandler dahilan ng hiwalayan nila ni Julia Barretto. Nagbigay ng pahayag ang aktor na si Gerald Anderson kaugnay sa usap-usapang ang professional volleyball player na si Vanie Gandler ang naging dahilan umano ng paghihiwalay nila ng actress na si Julia Barretto. Ayon sa inisplok ng showbiz insider na si Ogie Diaz sa kaniyang Ogie Diaz Showbiz Updates nitong Lunes, Setyembre 22, 2025, tumawag umano sa kanya si Gerald para linawing wala raw katotohanan ang intriga ng netizens na may namamagitan sa kanila ni Gandler. Una na dyan ang kaniyang naging paglilinaw na hindi si Vanie Gandler ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Matagal na raw itong Vanie Gandler issue pero ito'y wala raw katotohanan talaga, panimula ni Ogie. Pagkukwento pa ni Ogie, sinabi umano ni Gerald na hindi niya personal na kilala si Gandler at hindi raw sila nag-uusap kahit sa text messages. Hindi niya nga raw ito kilala ng personal o nakakausap o nakakatext, nakakatawagan, wala. Nanonood lamang daw siya ng volleyball pero hindi para tutukan si Vanie, inilink lang siya dito, anang OG. Paglilinaw umano ni Gerald, may iba pang dahilan ang paghihiwalay nila ni Julia at inako rin niyang siya ang may kasalanan kung bakit sila humantong sa hiwalayan. Sinabi ni Gerald na iba ang dahilan at inako rin niya na siya ang may kasalanan ng breakup nila ni Julia pero hindi na ito idinetalye pa ni Gerald, ika ni OG. Anang Gerald, durog na umano siya sa mga binabatong batikos at hiling niyang matigil na ito. Tumawag lang daw siya sa amin para sabihing walang kinalaman ang volleyball player. Durog na durog na siya sa mga naglalabas ang bashing sa kanya kaya sana raw ay matigil na ang issue, saad ni OG. Suhestyon naman ni OG, mas maganda raw kung may maririnig silang pahayag mula kay Gandler pero mukha umanong hindi niya pinapansin ang kumakalat na issue. Maganda rin na maibigay ni Vanie ang kanyang side para malinaw ang issue, although feeling ko wapakal si Vanie, as in unbothered and deadma pa rin sa issue. Pero wait pa rin natin si Vanie, baka may hatid ding pa-statement ang volleyball player, pagtatapos ni Ogie. Matatandaang kinumpirma mismo ng Star Magic ang naging hiwalayan ng kanilang artists na si Gerald at ng girlfriend niya na si Julia noong Setyembre 18, 2025. Mababasa sa opisyal na social media page ng Talent Arm Management ng ABS-CBN ang tungkol sa hiwalayan ng dalawa. Mababasa, Star Magic confirms that Gerald Anderson and Julia Barretto have mutually decided to end their relationship. We request the public to respect their decision and refrain from spreading false narratives.